Tingnan mo mga ka-idol, oh. Ito yung idea nila na hindi pa natin magaya-gaya kung paano tinatanim ang ganitong klaseng kamatis. Kung napapansin mo dito, halos puro bunga na ay wala ng dahon. Ito naman yung ampalaya. Kung napapansin mo dito, sa sobrang daming bunga ng ampalaya, ang sikreto talaga nila dito ay pinausukan nila ito tuwing hapon. Ito naman yung kamatis na baging. Halos ng baging niya ay mayroon talagang bunga. Ito yung hybrid na kamatis na wala pa tayo nito na ganitong klaseng binhi, na ang kanyang bunga ay nasa baging na. Kung napapansin mo, para siyang bunga ng apple. Ayan oh, talagang ang dami, nakakilabot. Sa simpleng idea sa pagtatanim ng ampalaya, kahit maliit yung space mo dito ay pwedeng pwede basta may kawayan ka. Ito naman yung sili doon sa ibang bansa, akala ko dito lang sa atin ang mayroong ganito. Yung tipong sobrang bagsak na yung presyo tapos wala nang bumibili. Ang ginagawa nila dito ay tinatapon nila sa ilog para mapakinabangan ito sa mga isda at hipon. Kasi yung hipon, pati yung isda talagang kumakain ng sili. Kung iba dito ay nahinayangan kay ate, pero ang iniisip nila dito, mas lalo silang lulugi kung i-deliver pa nila ito sa siyudad para ibenta. Kasi nga hindi na siya mabibili. Masisira lang siya doon. Tingnan mo mga ka-idol, pati yung kamatis nila. Ito naman yung ibang idea din na makikita mo dito, puro hinog yung kamatis. Simpleng idea lang ha sa pagtatanim ng sibuyas. Yan oh, kahit sa paso ay pwedeng pwede. Ang gagawin nyo dyan, maglagay lang kayo ng buhaghag na lupa doon sa paso or container. Depende kung ano ang gamit ninyo. Pwede din yan sa galon. Tapos bibili kayo ng sibuyas na suoy. Ito yung sibuyas na mabibili sa palengke na kukunin mo yung dahon, putulin mo lang, tapos yung puno niya ay itatanim mo. Kapag umaabot ng isang linggo yan ay magsasanga na yan, kumbaga dumadami siya at gumaganda ang kanyang tubo. Simple lang ang ganyan mga ka-idol ha. Ibaon mo sa lupa ng 1 inches tapos diligan mo siya. Ganun lang mga ka-idol. Pero ang maganda dyan, dapat gagamit kayo ng lupa na malambot. Kasi kapag malambot ang lupa, mas mabilis itong sasanga or dadami. Diligan mo lang yan. Iyan din ang sikreto niya para mas mabilis siyang mabubuhay. Kasi ang pananim, tubig talaga ang kailangan dyan. Sa panahon ngayon ay sobrang mahal talaga ang sibuyas sa palengke. Lalo na ngayon, tag-init, tag-ulan, tapos hindi pa natin alam kung paano siya tinatanim, baka mamaya ginagamitan ito ng chemicals. Mas maganda pa rin kung kayo ang tatanim na kahit sa bahay lang, sa paso, sa bakuran ng bahay, likod, kahit saan pwedeng pwede. Kung napapansin mo dito, si Uncle ay nagtatanim ng hybrid na sili.
Ito yung sili na green ang tawag dito sa atin, pero sa ibang bansa, sili ito na hybrid na malaki, na green siya pero maanghang. Ito ang sikreto ng kamatis para mas lalong dumadami ang bunga. Una dyan, gagamit kayo ng hybrid na kamatis. Ito yung hybrid na gumagapang. Tapos, ipupruning mo yung dahon or puputulin mo ang dahon niya tuwing may bunga ito. Para yung nutrition ng dahon ay pupunta sa bunga at doon nakapokus, kaya mabilis siyang lumaki.